Hello mga kalaki, alas onse na po ng umaga ng May four. Ayan po mga kalaki, bago ka magtanghalian. Bago ka magtanghalian, bago ka gumawa ng mga, uh, uh, mga kung ano-ano dyan, kunin mo muna ang cellphone mo, ilista mo ito, kumuha ka ng listahan, mga six-digit lucky numbers. Tara mga kalaki, kunin natin ang milyon ngayong araw na to. Handa ka na ba? Ibibigay ko sa iyo ang magagandang code ngayon pong mga uh, lalaban sa mga Lottery Pilipinas at Lotto Abroad. Ito na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na rito. Ito na po ang magagandang code. Ibibigay ko na, kumus- kumuha na kayo ng mga listahan nyo po. Listahan nyo po at para po sa mga uh, nanay dyan, babagalan ko po para po sa inyo. Huwag po kayo mag-alala sa mga lola dyan mga kalaki. At syempre po, ang lucky numbers natin, aalagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan. At syempre po, congratulations po sa napanalo natin ng four-digit lucky numbers na siguro eight hundred yun o one thousand na panalo na nila sa six-digit lucky numbers. Apat na numero po ang nakuha nila. Dalawa na lang, milyonaryo na sila. Malay mo naman ngayon, ikaw na ang una susunod nating mga winners para po maipost natin sa Facebook natin. Okay, ito na po mga kalaki, magagandang tips sa mga nais pong kumuha dyan. Kuha na kayo ng listahan niya. Sa mga ayaw pong kumuha sa amin, okay lang po yan. Marami po kayong mapapanood dyan. Good luck mga kalaki. Ito na po ang mga ten-digit lucky numbers natin. Kaya ready ka na ba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na ba maging milyonaryo? Ito na po ang ten-digit lucky numbers abroad. Number thirty-five, number twenty-nine, number fifty-one, number fifty-four, number sixty-three, number sixty-seven, number twenty, number fifteen, number three, at number thirty-eight. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers natin ay number twenty-six, number two, number twenty-nine, number fourteen, number twenty-eight, number three, number twelve, at number ten. At syempre po mga kalaki, ito na po ang ating mga seven-digit lucky numbers abroad. Number twenty-three, number eighteen, number eight, number twenty-one, number thirty-four, number nine, number, ano to, number two, oh, number twenty-one. Ayan. Syempre po mga kalaki, isunod na po natin ating six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po. Number seventeen, number eleven, number twenty, number twenty-four, number four, at number three. Okay, isunod na po natin ang six-digit zero to nine. Ito na po, number three, number zero, number four, number one, number five, at number five. At syempre po mga kalaki, ito na po ang five-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin, number fourteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-six, at number sixteen. Ayan, kompleto po ang mga lucky numbers natin Pili-, uh, abroad mga kalaki. Punta na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalaki yan ang mga prices ng six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight, six-digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yan mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Lagi ko pong sinasabi, para makatanggap kayo ng mga lucky numbers natin, dadaan agad yan pagbukas ng cellphone. Dapat i-follow nyo kami sa mga legit na account. Hanapin nyo po kami sa Facebook, Red Parunquin. I-search nyo po yan. I-check nyo po ang followers. Dapat meron makikita kayong four hundred thousand followers, Red Parunquin. Ako po yan, check. At may second account tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at syempre Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki. Automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Good for three months po mga kalaki. Kaya sa mga gustong subukan po ang private consultation namin at gusto pong maalagaan ang mga birthman at birth year nyo sa mga laban mo sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, Jueteng National, magpa-member ka na mga kalaki. Good for three months po. Bibigyan pa kita ng discount ngayon, okay? At message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? Ayan po. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po ha, three days po bago tayo magpalit ng numero. At ito na po mga kalaki, ang ating mga six-digit lucky numbers Pilipinas. Ito na po ang six forty-two. Okay. Number twenty-one, number thirty-five, number six, number twenty-seven, number nineteen, at number thirty-four. Ito naman po ang six forty-five. Number fifteen, number twenty-three, number thirty-seven, number forty-one, number one, at number eighteen. At ito naman po ang six forty-nine. Number forty-four, number forty-seven, number seventeen, number twenty-six, number twenty, at number eight. At ito naman po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers. Number thirty-one, number thirty-six, number thirty-nine, number twenty, number eleven, at number forty-five. At ito po ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers mga kalaki. Tutok na number fifteen, number forty-three, number fifty-two, number fifty-eight, number sixteen, at number twenty. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Ah, syempre po mga kalaki, sa mga nais po na magpa-shoutout, tulad nito, isa-shoutout ko na ngayon mga kalaki. Alagaan niyo po ang lucky numbers namin ng three days ha. Ito po, shoutout po kila Kuya Michael, ano to? Kuya Michael Aguirre. Ayan, Michael Aguirre po ng Santa Mesa, Manila. Hello po sa inyo mga kalaki. At syempre po sa mga uh, walang sawang panonood po dyan sa atin sa Santa Mesa, Metro Manila. Shout out po sa inyo Manila. Congratulations po na panalo ko na yun mga kalaki. At syempre po, gusto ko lang din po i-shout out ang mga nagtitinda po ng mga candle po dyan sa Manaoag, Pangasinan. Hello po sa inyo dyan, kila Ma'am Rose at kila Ma'am Dine. Ayun, Dine. Oh, Dine. Dine. Dine, Dine, ganon. Ma'am Dine daw. Hello po sa inyo. Maraming salamat po. At syempre po mga kalaki, tandaan yung lucky numbers namin three days bago po natin palitan. Mananalo tayo ngayon, claim it. Kaya mag-lunch ka na. Huwag po kayo naglalabas ng bahay. Sobrang init na naman po ng panahon mga kalaki. Kaya ngayon pong alas onse ng tanghali mga kalaki ng, ng May four mga kalaki, stay stay lang kayo sa bahay at inom-inom lang po ng tubig. Okay? Good luck mga kalaki. Mananalo tayo ngayon. Good luck.